Pagpapahinga para sa limang pandama, isa lang ang lugar sa Boracay kung saan mo ito tunay na mararamdaman, Danaru Spa. Pagpasok mo pa lang, sumasalubong ang banayad na halimuyak ng essential oils. Pinapawi nito ang tensyon, nililinaw ang isipan, at inihahanda ang katawan para sa malalim na pagpapahinga. Sasalubungin ka namin ng aming signature na honey calamansi. Pinapresko nito ang katawan at tinutulungan paluwagin ang masikip na kalamnan bago ang masahe. Pahingahin ang iyong mga mata sa aming tagong paraiso. Ang malambot na dilaw na ilaw ay nagbibigay ng init at ginhawa, kaya't ligtas at kalmado ang iyong pakiramdam. Isa rin ito sa mga hidden photo zone ng Boracay, perpekto para kuhanan ng iyong tahimik at mapayapang sandali. Pakinggan ang banayad na lagaslas ng talon at musikang nakapapawi. Pinapabagal nito ang tibok ng puso at pinapatahimik ang iyong isipan. Ang aming mga dalubhasang therapist ay bihasa sa sining ng pagpapagaling. Sa bawat haplos, tinutulungan nilang makarecover ang iyong katawan, magpahinga, at muling gumaan ang pakiramdam.
Mm.
Bago ka umalis, tikman ang matamis na papaya at mango cookies kasama ang chamomile tea, perpekto para sa pagpapakalma ng katawan at isipan.
Ano daw? Mango.
Ang Danaru Spa ay higit pa sa masahe, ito ay pagpapahinga ng limang pandama. Dito mo mararamdaman ang lahat, sa Danaru Spa.